Ang sabi sa chika, binigyan ng chance makabalik sa Showtime Live bilang hurado sa Sexy Babe. Nag-usap umano ang sanib pwersa, kapuso at kapamilya na muling pagbigyan si Jak Roberto dahil hindi intensyon daw umano na bastusin ang show, lalo na ang sikat na aktres na si Kim Chiu. Personal din daw umano na humingi ng tawad itong si Jack sa aktres sa lahat ng mga bumubuo ng Showtime. Nangako na hindi lalapitan at kukulitin muli si Kimi. Ayon nga sa mga komento ngayon, bakit pinagbigyan yan? Dapat hindi na pinabalik pa. Kasi parang kinalimutan niyo lang din yung issue niya. Malaki na nga ang issue kay ex, pati kay Kimi. Tapos parang kinalimutan lang. Lalaki ang ulo niyan kapag tumagal pa. Sana man lang maalarma kayo. Anong say ni Direk Lauren? Hindi man lang pumalag ang alaga niya pa naman na si Kimi. Ayon pa sa isang komento, hindi naman sa nanghuhusga ako kasi si Jack ilang beses ko napanood maghurado sa Showtime Live. Wala naman nakukuhang magandang word sa mga pinagsasabi niya. Dapat ang kinukuha yung as in na may utak at maganda o magaling mag-advise. Hindi puro pagpapansin sa mga girls na wala naman sa lugar. Mga sinasabi. Sana alam niyo yon management. Kasi nakakatakot talaga ang kanyang mga sinasabi minsan. Anong sa inyo rito sa panibagong update?